Magandang hapon, mga ka, mga ka-housewife, mga ka-lods. Ayan. Nagbabaklas po si J M ng aloy.
Ah, eh, paano eh, dyan?
Yan, yan po yung mga, ano tawag dito?
Ina, ay, ay, nahawakan mo yata ang ano ay.
Hub ng motor?
Oo.
Hub po yan ng mga motor.
Pag palo ko ay nangadurog.
Tumalsik. Ah,
Yan ang bulat.
Yan, dami.
kaya, at hindi, pagkapalo ka niyan, papaluin mo ng papaluin. Titingnan mo muna kung may crack na. O tayo mo na lang titiksikin.
May may crack na siya, hindi ko naman binigla. Kasi pagpalo ko ng dahan-dahan ay, ah, ay sumambulat.
Ay, yan ang, ano niya. Yan ang problema sa aloy mo. Ito ang mahirap.
Sumambulat ng ano ay, durog-durog.
Oo. Oo. Tayo man din ba, hindi ko makita.
Maglagay ka ng ano sa mata.
Hmm.
Eyeliner.
Ay, ay. <laughs> Yan po, ang dami.
Maglagay ka ng kuwan.
Yan.
Face mask.
Out lang po.
Maglagay ka ng face shield. Yan, baklas-baklas. Tatapos na ano, ah, konti na lang.
Na.
Ah, napalaban si J M ng baklasan. Kami naman po ay magsusundo ng estudyante. Marami na ulit ang ano, ano, stainless. Is, stainless gari, ganito.
Ito yan, may kulay lang.
Hmm. Susundo na tayo.
Pero hindi.
Susundo na po kami ng bata.